Samantala, sa pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, nasa linya na po natin at makakausap for update kaugnay sa issue ng EJK at paninindigan ng bansa na huwag nang bumalik bilang miyembro ng ICC. Si Attorney Kristina Conti, ICC Assistant to Counsel. Attorney Conti, good morning po. Johnny Bañez po, live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23.
Yes, magandang umaga.
Alright. Unang-una sa lahat, maraming salamat po, Attorney Conti, sa pagkakataon na makapanayam kayo kaugnay sa ilang mga naglalakihang balitang ating natutunghayan ngayon sa ating bansa. Unang-una sa lahat po, ma'am, reaksyon po sa paninindigan mismo ng pamahalaan na hindi na babalik ang Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court.
Ano kami dyan? Tingin namin pagkakamali na itatwa o kalimutan, isantabi yung ICC dahil maraming benepisyo para sa Pilipino, para sa tao ang maging miyembro ng ICC. Yung mismong korte ay proteksyon natin yon laban dun sa matitinding kriminal na maaaring nasa taas ng nailuklok na natin sa taas ng gobyerno.
Alright.
Yun yung silbi ng ICC. Eh. Tingnan nyo ngayon, ang ICC lang ang may kakayanan at kumilos laban kay Presidente Duterte.
Alright. Binabanggit po kasi mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mukhang matindi ang paninindigan at mukhang hindi na magbabago pa ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usapin na ito.
Tingin ko, huwag tayong magsasalita ng tapos. Maraming bagay ang nagbago na sa panahon ni Presidente Marcos. Nakapag-flip-flop na yan, kaya hintay na lang natin. Parang masasabi lang na tapos na tapos na yan kung sa 2025, pagtapos niya, paglabas niya, eh talagang hindi tayo sumali. And if by 2025, aalis ba talaga siya? Kasi tandaan natin, <laughs> lagi kong ay, 2028 pala, 2028.
2025, 2028, ma'am. Apo. Apo.
Pinaaga ko naman. <laughs>
<laughs> Biglang nabago. <laughs>
Hindi kasi, oh, hindi kasi kung maalala nyo nga yung sa martial law, di ba? First term nung tatay niya, parang okay-okay.
Apo.
Kaya sabi nung iba, baka maulit na sa parang quote-unquote pangalawang termino, eh, magpahaba na.
Alright.
<laughs> So abangan siguro yung susunod na kabanata, kumbaga.
Alright. Sinasabi niyo po na malaki ang benepisyo or malaking tulong ang ICC sa mga bansang tulad natin na nakararanas ng quote-unquote pang-abuso sa mga nakapwesto. Ano naman po ang disadvantage kung sakaling talagang hindi na tayo bumalik bilang miyembro, Attorney Conti, ng ICC?
Sa ngayon, wala akong nakikitang disadvantage eh. Kasi ang ICC ay option.
Mhm. Mhm.
Hindi naman siya, kumbaga, kung sa karamihan, ang isipin nila, ang ICC, pupolitikahin lang tayo.
Mhm.
Ang ICC, maraming, naintindihan namin yon, maraming mga ibinabato sa ICC na question. Pero so far, bilang korte, not as a political institution, kasi syempre itinayo din niya ng mga bansa, meron daw favorite silang mga litisin, mga African leaders and despots.
Mhm. Mhm. Opo.
Yung ganon, political color yon in the context of the international arena.
Mhm.
Pero kung titingnan siya bilang korte, wala akong nakikita.
Mhm.
Option ang ICC na puntahan ng mga biktima kung sakaling may issue tungkol sa war on drugs.
Mhm.
Crimes against humanity ang tawag dito eh. Ang characterization niya, malawak na patayan, sistematiko, kung hindi mo, kumbaga hindi na lang tutungkol sa bawat isang insidente, kundi dun sa mismong polisiya.
Mhm. Mhm.
Kung may usapin tayo tungkol sa war crimes, kasi ang war crimes, posibleng kumbaga palampasin o hindi na lang, patawarin na lang sa kanya-kanyang bansa.
Mhm. Mhm.
Pero hindi yun papayagan ng international community. And two other crimes, yung crimes of aggression, parang intervention yan sa ibang bansa, at yung genocide, yung parang pag-ubos ng lahi.
Mhm. Mhm.
Itong matitinding kasong to, sabi, kapag hindi kakayanin talaga ng kanya-kanyang bansa na kilalanin, whether it likes it or not, kasi syempre may politika locally, di ba?
Mhm, mhm.
Usapin yan ng ang may kasalanan kasi sa mga kasong to, yung leader, malamang sa malamang presidente ng bansa, prime minister.
Aha. Opo.
Kaya sabi nila, hindi pwedeng makalusot yon porket prime minister sila or leader, at ito ay state policy. And precisely, yun yung nangyari kasi nung panahon ng World War II.
Opo. Opo. Alright. Attorney Conti, ang binabanggit ng karamihan sa mga naiipit or naaakusahan dito sa war on drugs na ito, siyempre mga senador, yung iba mga kongresista, eh binabanggit nila, masasabi bang scapegoat na lamang yung sinasabi nilang politika ang dahilan nito dahil yung ilan sa mga mismong naghain ng kaso sa ICC laban sa kanila, eh mga dating kalaban nila sa politika at iba ang kulay.
Yung nabanggit ko nga, matitemper yan eh. So, yung referral mo, ibibigay mo, siyempre tao din yan, politics.
Mm.
Pero ihaharap mo siya sa korte na impartial.
Alright.
Yung ICC na yung nakilala ko na parang talagang pinipilit niya, structurally designed ang ICC buildings na May independence, impartiality yung judges at saka yung prosecution team at yung mga abogado.
Mhm. Mhm.
Di ba sa atin, sabihin natin impartial talaga yung judge, pero sa isang, pagka pwede pa rin maghalubilo, tao pa rin sila eh. Sa ICC, sinisigurado nila yon na hiwalay ang building, hiwalay ang kantin ng judge at mga officers nung yung parang judiciary dun sa kantin ng prosecutor, nung ibang abogado, and so forth. Meron silang ginagawa na pangpanigurado na hindi pag-uusapan at hindi mapag-uusapan yung mga kaso ng mga parties involved. Wala pa rin akong naririnig na usapin ng yung parang nagkabayaran, inhibition, yung parang ganon, ano ang connection mo sa judge, ganyan. Wala pang ganong matinding issue na ibinato sa ICC so far. Dahil tandaan natin, yung ICC, International Court, di ba?
Apa.
Ang inilalagay dyan, yung talagang mga malulupit na judges mula sa kanilang mga bansa.
At malilinis.
Yung pinadala nga natin noon, si Judge Raul Pangalangan, dating dean ng UP College of Law.
Malilinis ang record.
Dapat si Miriam, ito po yung posisyon na tatanggapin sana niya, kaya lang sabi niya, sige, magsenador na lang muna ulit ako, tapos later on tumakbo.
Alright. Okay. Attorney Conti, binabanggit naman ng iba na walang problema kung sila'y litisin or sila kasuhan. Pero ang request nila at ang paninindigan nila, dapat korte sa Pilipinas lamang ang may jurisdiction sa kaso dahil dito po nangyari sa ating bansa yung mga insidenteng ibinabato sa kanila. Can you comment on that, Attorney Conti?
Hindi nila naintindihan yung konteksto ng eksena ng international law. Ito ay matinding kaso. Kaya ang pinanghahalawan talaga nito ay international law, hindi lang domestic law. Ito ay hindi lang bawal sa Pilipinas. Ito ay bawal saan man sa mundo. Ganun yung level ng krimen na to. Kaya sabi ng international community, at pumayag tayo noon na sige, lahat tayo, we can litigate these cases kung papayag yung bansa. At may punto sa buhay natin na pumayag tayo na, o sige, at saklaw nun yung November 2011 hanggang March 2019 na iniimbestigahan ngayon ng ICC.
Alright.
Kaya ako, moot and academic yung sinasabi nila na, kasi ganito, ganito. Eh, sumama tayo dati eh. Kumagat na yon yung ganong obligasyon sa ICC.
Alright. Last few questions, Attorney Conti. Yung po bang nangyayari sa Israel at sa iba pang mga bansang nagkakaroon ng kaguluhan ng matinding bakbakan, eh, biniimbestigahan din po ba ito ng ICC or meron lang silang partikular na bansang tinututukan talaga?
Iniimbestigahan nila yan, yung sa Israel. In fact, sa Israel at sa Hamas, may ilang miyembro ng Hamas silang inisyuhan, nirequestan ng warrant of arrest.
Apa. Alright.
Tuloy-tuloy yung investigasyon dyan at tuloy-tuloy din yung mga tao na nagsasubmit ng mga dokumento at ebidensya. Yung gera din sa Ukraine, sinisilip ng ICC.
Apa.
At doon, na-isyuhan na ng warrant of arrest si Presidente Putin at iba pang mga opisyales nito. Yun nga yung mga pinakahuli na mga announcement tungkol sa warrant of arrest. Kaya laging tanong, oh, kailan nyo sa Pilipinas? <laughs> Sabi namin, abang-abang lang din kasi baka ang kaibahan natin doon, kasi doon sa mga bansang yun, yung may warrant of arrest, yung inisyuhan o kaya nirequestan, presidente, mukhang imposibleng mahuli.
Maraming naiinip. <laughs> Aha. Apa. Aha. Aha.
In-announce na lang para warning sa buong mundo. Oh, ito, wanted to ah.
Aha.
Niisip namin, dahil hindi ina-announce, eh, posibleng akala ba nila may chance na mahuli pa dito sa Pilipinas.
Alright.
At ang announcement na lang ay, eto na, nahuli na namin.
Alright. Okay.
Kaya tingnan natin. <laughs>
Kumbaga eh, abangan ang susunod na kabanata, dot, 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 Attorney Conti.
Opo eh.
Alright.
Kaya kami, handa kami na long run to.
<laughs>
Kumbaga, kung serye, aabot to ng ilang taon.
Aha, at tayo'y nasa papalapit pa lamang sa tinatawag nilang exciting part. Tama po ba, Attorney?
Yes. <laughs>
Alright. <laughs> Attorney, nasa inyong pagkakataon, baka may mensahe po kayo sa ating mga kababayan at doon sa mga ikangay sinasabing posible na maaresto <laughs> ng ICC. Go ahead, Attorney.
At doon sa mga posibleng maaresto, sa totoo lang, ang una kong ano sa kanila ay magsabi na kayo ng totoo, kung sana konsensyahin na kayo. And pangalawa, eh, either sumuko na kayo o depende kasi sa konteksto, or ipaalam nyo na dun sa kinauukulan kung ano ang balakin nyo sa buhay.
Apa.
Kasi ang hirap dito sa sitwasyon nyo, parang habang buhay nyo iindayin yan, na parang ano ba ito, anong gagawin ko? Huwag niyo pong pagtaguan yung pananagutan. Para naman po sa mga biktima, ito very, ano ba to, practical. Dahil hindi ko na kayo kakwentuhan pa tungkol dun sa insidente, kung anong dapat maramdaman nyo, eto na lang. Kung may gusto po kayong sabihin tungkol sa war on drugs, inaanyayahan po namin ang lahat na mag-online. I-type nyo OTP link.
OPP Link. So, ito po ay Office of the Prosecutor. Gumawa po sila ng website kung saan pwede kayong mag-supply ng information tungkol sa mga investigasyon sa ICC. At kung gusto nyong diretso mismo, kayo ang mismong mag-upload at magkwento ng inyong insidente, punta kayo doon sa website na yun.
Apo. Alright. With that, Attorney Conti, mananatili pong bukas ang himpilan at palatuntunan ito sa update sa inyong panig. Maraming maraming salamat. Good morning and good luck po, Attorney.
Salamat din. Ingat.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Attorney Kristina Conti, ICC Assistant to Counsel po naman.